Alhamdulillah, mabiyayang araw sa ating lahat. five K na ba ang friends mo sa F B kaya hindi ka na makapag-add ng friend? At laging na season expire ang account mo dahil sa kaka-follow to follow na ginawa mo. Ngayon, tuturuan ko kayo paano dadami ang followers nyo, dagdag padami ng followers. Ganito ang gawin nyo. Di ba kapag five K na tayo, hindi na tayo maka-add friend kasi dagdag sana yon sa followers natin. Ngayon naman, kapag nag-follow to follow tayo, lagi, lalo na't damihan natin, season expire. Anong nangyayari sa account natin kapag ganon lagi? Restriction or ma-restricted tayo ng ilang days. Buti kung days lang, kung one week, two weeks ang ibibigay sa atin, lagot tayo. Ngayon, i-minimize natin ang follow to follow sa umaga, sampu, sa gabi, sampu, or maya-maya, lima, or maya-maya, dalawa. Ganon ang gagawin natin para hindi tayo ma-season expire. Dagdag ito ang ituturo ko sa inyo. Kaya sundan nyo talaga ang video ko at huwag nyo i-skip dahil hindi ito alam ng lahat. Hindi ito la-, alam ng lahat na ganon ang technique para dadami, dagdag dami ng followers natin. Di ba sa mga video natin, merong magla-like, mag-heart, mag-ano pa dyan? I-click nyo yan sa mga post nyo, i-click nyo yan. Kasi marami dyan hindi mga followers natin. Ngayon, pag open nyo, i-click nyo yan sa ibabaw, ang mga nag-like, hearts, uh, uh, mga reaction, reaction dyan, makikita nyo sa mga pangalan nila na mga followers ninyo at mga friend ninyo. Ngayon, may iba dyan na nakalagay invite lang. So, yung nakalagay dyan na invite lang, pindutin nyo yan ang invite. Dahil alam nyo kung bakit, kapag ina-accept nila yan, is mag-follow sila sa inyo, dagdag sa followers natin. O, diba? Dagdag sa mga followers natin kahit hindi na tayo maka-add friend or hindi mag-follow to follow. Kaya ganito ang gawin yung technique dahil isa ito sa mga technique para dadami ang followers ninyo kung i-accept nila ang invitation natin.
Kaya sana may natutunan kayo sa technique na ginawa ko dahil ito rin ang ginagawa ko sa tuwing magpo-post ako, dahil ang ibang nagla-like or nag-reaction sa ating mga video, hindi natin mga followers ang iba. At sana i-accept nila ang uh, invite natin para magiging followers natin. Hindi naman lahat ma-i-accept, pero may iba ina-accept. O, pakishare ang video natin para malalaman ng iba at makatulong tayo. Maraming salamat! Follow for more videos.